So ganito ang style dito sa Bohol, mga kaibigan, yung maraming sabaw. Ito yung alimango, mga kaibigan. Swerte. Swerte yung ano natin, yung unang lagak ng ating lambat. Ito pa isang alimango. Tinanggalan ng sipit kasi sakit ito makakagat. Hello, what's up? Magandang araw sa inyo lahat, mga kaibigan. Ito muli si KaJames TV. So, ibang trip na naman tayo ngayon. Maglagay tayo ng, ano ba sa Tagalog yung ano, basta parang lambat ng ano, sa isda. Kahit ano, isda, limango at saka ano, talangkang maliliit. So ngayon, kasama ko ngayon si Romel Rombets. Pupunta kami ngayon doon sa ano, sa suba. So maglagay kami ng ano, lambat para sa mga isda at saka kahit anong makukuha ko mahuli. So ungunguha muna kami ng ano, gawin naming clam sa gawin naming lambat. Gawin naming lambat, gawin naming clam. Baka doon walang ano, walang makuha clam doon. So yung ginagawa niya, mga kaibigan, is yung traditional way na para kapitin ng mga ano, babae. <laughs> So magpapalina. Ano yan, bro? Ito. Yung mga dumidikit sa yung mga ito na yung sinasabi ko sa inyo na gawin naming lambat para sa ano, bitawag sa Tagalog ng kuana. Sanggap. Basta kay ano, panglambat ng ano, sa kaya lambat.
Ano to? Ano to? Ano to? Ano, ano, ano? Ano yan? Tinatapon na lang namin yan. Ayaw namin ng ganyan. Di. Nilagyan na yung ano, pinaka-main parts ng ano, pampalina. So update na namin kayo mga kaibigan pagdating namin doon sa ano, sa suba. Sa magandang spot. Spot ito yung tawag na dito. Update yan. So, stay tuned mga kaibigan, doon lang tayo ano, continue ng pag-video. Pinapausok. Ito po ang aming ano, service ngayon.
Laki-laki kami, hindi kami magbao-bao, laki-laki kami. Okay, kami ito mga malayuan kay nanay kuan, di na kami kinahanglan kuan.
Eh, dapat di kalagi kami na tapon trapal gani mo.
Awa di na tapon pre. Awit sa kinahanglan nanay ko.
Kadlaw.
Stress.
So nilagyan na po ng clam yung ano. So ganun po ang itsura ng ano, ng lambat na ito. Yan si bro na lang ang bahala dyan.
Ano isang gabos abot nga sa tulay.
Limango, dari limango.
Ipit danik.
Yan yung sipit.
One.
Okay rin may ay lain pa rin isa di ay.
Apa ni limang mo sa
Ano lagi mong baligda lagi ko ano man ko na.
Tignan na
Katsira pa ni ano pa iki sakto na kilo.
Nasa may
Pagmay na di.
Ah. Ito ganito ang style dito sa Bohol, mga kaibigan. Yung maraming sabaw. Ito yung alimango, mga kaibigan. Swerte. Swerte yung ano natin, yung unang lagak ng ating lambat. Ito pa isang alimango. Tinanggalan ng sipit kasi masakit kung makakagat.